D X D C Radyoman Report.
Pasado na sa third and final reading sa twentieth Davao City Council kagahapong adlaw, Oktubre ten, dalawang libo beinte tres, ang pagmontar og Local Youth Development Council kon L Y D C. Sa interview sa media kang Councilor Jaffar Usman Marohomsalic, Committee on Youth and Sports Development Chair, kining opisina nga mututok gayod sa problema ug mga programa sa mga kabataan, Sangguniang Kabataan Affairs ug tanang organisasyon sa mga batan-on dinhi sa dakbayan. Matod sa konsehal, panguluhan og chairperson niini ang ma-elect nga S K Federation President, ang Vice Chair ang Vice Presidente sa S K Federation ug ang mga miyembro mga youth organizations ug uban pa. Base sa ordinansa, ang L Y D C ilawom kini sa City Social Welfare and Development Office kon C S W D O ug adunay seven million pesos nga budget.
Uh, the function of S Ks is technically naa man gud na siya sa ground yun. Uh, barangay level na siya ang S Ks but this one is kumbaga mao na nitong wider or general na gyud na youth gyud na office. Kumbaga uh, dili lang siya pang S K but how about those youth na dili part pod sa S Ks or S K officials, so pwede sila mo duol dito diretso gyud sa atoang local youth development office. And uh, I think naa pod sila yung mga programa pod or services pod na ihatag para sa mga kabatan-onan.
Kini pod ang magmonitor, mututok ug ga-function ba ang mga S K official sa ilang katungdanan ug sa ilang mga implementasyon sa mga programa alang sa mga youth. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Amy Genita, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.